Matuwa ka sa swerte at pera na darating sa'yo pag ito po'y gawin mo. Kailangan lamang positive ka at samahan po ito ng sipag at tiyaga. Unexpected na pera ang darating sa'yo at hindi lamang maliit na halaga. Ito po ay mag-attract po ito ng tuloy-tuloy na swerte na pwedeng ikabago ng buhay mo ngayon pong pagdating ng twenty twenty-five, ang taon ng wood snake. Guys, kung gusto mong malaman ito guys, panoorin lamang ang videong ito. At huwag pong kalimutan, isubscribe na rin po guys.
Hello mga kaswerte, kumusta? Welcome to our YouTube channel, Inday eight Buhay Probinsya. Kumusta na po ang ating mga taga-subaybay, Luzon, Visayas at Mindanao? Kumusta na po kayo guys? So for today po guys, ang ating topic ngayon, ito yung ilagay mo sa ilalim ng iyong unan ngayon pong last quarter sa buwan ng taon ng twenty twenty-four. Ito yung December twenty-three, last quarter na po guys, no? And napakaganda nito guys kasi uh, sa pamamagitan po nito, kumapit sa iyo ang swerte. Kung kayo man po ay naniniwala sa mga pampaswerte guys, ayan, subukan mo lamang ang paraan na ito. Ang importante, positive ka at naniniwala ka na kung ano po ang iyong mga wish, kung ano po yung mga pinapangarap mo, unti-unti po yang ibigay sa iyo sa ating mahal na Panginoon. At guys, sa mga paraan ito guys, makakatulong ito. Kailangan lamang samahan po ito ng sipag at tiyaga and then positive mindset po. Ingatan po natin ang ating isip guys, yung lagi nating iniisip kasi yun po ay nag-attract po yan kung ano yung iyo pong iniisip. Law of attraction po ang tawag doon. Kung ano yung uh, lagi mong naiisip, delikado po yan <laughs> kasi yan po yung ma-attract mo. So ingatan po natin yan. Kung gusto mong magtagumpay sa buhay, iwasan po natin na makapag-isip ng mga negative or yung parang ano lang, puro, puro kanegatiban lamang. Iwasan po natin yan. Okay guys? Kung gusto mong swertihin, focus ka sa mga pangarap mo. Sipag at tiyaga, and then prayer po. So ngayon po guys, no, ito po, gawin ito bago ka matulog mamayang gabi. December twenty-three, ang last quarter po sa uh, taon ng uh, twenty twenty-four. And ito po din ang last quarter sa uh, buwan ng December. Okay? Ito po yun. So, yan. Maganda ito guys. Ating gagawin. Sabay-sabay po natin itong gawin. So, ito po ang mga dapat nating ihanda dito guys. <clears throat> Ito po yung mga dapat nating ihanda dito. Ang bawang po. Ang bawang guys, ito po, makakatulong talaga ang bawang upang makuha mo ng mabilis ang iyong pong mga pangarap. Kasi ang bawang, nag-attract po ito ng swerte and then nag-aalis ito ng kamalasan or negative energy.
Ang negative energy, yan po ang uh, nagdudulot po ng kahirapan sa pananalapi. Kaya kung gusto mong uh, mabago ang takbo ng iyong buhay pagpasok po sa taon ng twenty twenty-five, ayan, alisin mo na ang negative energy ngayon pong last quarter sa buwan. Last quarter of the month and of the year twenty twenty-four. Okay? So ngayon, kailangan din natin ang isa pong pirasong dahon ng laurel. Pag ang itong dalawang ito, pagsamahin natin guys, ito po, makakatulong po ito sa iyo upang makuha mo ng mabilis po ang iyong mga pangarap. Upang swertihin po kayo sa iyo pong pananalapi at kapirahan po. So ayan. <clears throat> And then guys, kailangan din natin dito ang pula po na tela. Ito lamang po ang pulang tela, no? Maliit lamang, pwede po. So pwede po kayong uh, mag-ano kung may red na tela kayo dyan. Kung pula, may meron kayong pula na tela guys, ayan, maganda rin. And then guys, mag-ready din kayo ng iba pang uh, red na clothes or kagaya nito kasi magagamit mo po yan sa pagpasok po sa taon ng twenty twenty-five. Ituturo ko rin sa inyo kung ano yung mga pampaswerte sa pagsalubong po sa taon ng twenty twenty-five. Okay po? So ngayon ang gagawin mo po guys, kumuha ka lang ng isang piraso po dito. Ayan. Kumuha ka ng isang piraso guys. Microphone po ito guys. Kumuha ka ng isang piraso nito guys. Ayan. Ayan, isang piraso. <laughs> Grabe kasangsang sa amoy sa bawang. Pero alam nyo guys, itong sangsang na amoy na ito, ito po yung uh, makakatulong po na alisin ang mga negative energy. Ayan. Ayan, isang piraso lamang po. And then, um, magsindi po kayo ng kandila guys. And then, um, humarap ka sa may silangan. Umupo ka na nakaharap sa may bandang silangan. At gawin mo po ito. Kunin mo ang isang dahon ng laurel, sulatan mo ng iyo pong pangalan. And then guys, hawakan mo po ito sa iyo pong kamay. And then, mag-wish kayo ng taimtim. Okay? So, una po, mag-inhale, exhale muna kayo. Inhale, exhale. Pagkatapos mo nakapag-inhale, exhale, ang next na banggitin mo ang iyo pong pangalan. Guys, sa pagbanggit po ng iyong pangalan, isa din niyang paraan para makunik mo ang iyong sarili po sa universe. Sa kapaligiran, makunik mo yung sarili mo sa uh, nature natin. So, ngayon, di ba po nakapagsindi na kayo ng kandila guys? So, ngayon, ipikit mo lamang yung mata mo guys. Hawak mo itong uh, dalawang bagay na ito, itong bawang at saka itong Um, dahon ng laurel, pagkatapos po, ayan, ibulong mo po dito ang iyo pong mga wishes. Una po guys, dito po, um, hilingin mo po na lahat ng mga negative energy, yan, aalisin nito. Okay? Upang pumasok sa iyo ang swerte. I claim it, I claim it. Hindi ako mahirapan tungkol sa pananalapi. Magaan ang pasok ng pera sa akin, tuloy-tuloy po. Ayan, mag-wish ka guys. Depende na po sa iyo po kung paano ninyo bigkasin po ang iyo pong wishes or iyo pong kahilingan. So ayan, pagkatapos po guys ninyong nakapag-wish, ang gagawin mo po guys, ang gagawin mo po, ilagay mo ito sa pula po na tela. Ayan. Lagay lamang siya sa pulang tela guys. And then ito po, ilagay mo ito sa ilalim ng iyong unan habang po kayo natutulog o magdamag. Pagka kinabukasan, kunin mo po ito guys, ang dahon ng laurel, sunugin mo. Itong bawang, ibaon mo sa lupa. Okay? Ayan. Ito po guys, makakatulong po ito upang alisin ang lahat ng mga uh, kamalasan na naranasan mo sa taon ng twenty twenty-four. Okay? Para sa ganon, pagpasok ng taon ng twenty twenty-five, swerte po ang iyo pong yayakapin. So ayan, sana po guys no, makatulong po ito sa inyo ang ating topic ngayon. At uh, shout out po sa lahat at tanging dasal ko po no, lahat po, kung ano po yung mga wishes ninyo guys, ayan, sana po ipagkaloob ni Lord sa iyo. Importante dito guys, disclaimer lamang po no, importante dito, uh, positive ka. Kung ano po yung mga dream mo, mga pangarap mo, focus ka lang doon, okay? And then, iwasan po natin na magiging, uh, magiging bugnutin po tayo. Huwag tayo mainip, okay? And then, uh, magpapasalamat po tayo sa ating Panginoon sa lahat ng mga blessing na binigay sa atin. Maliit man yan, ito po guys, pasalamatan natin. Kasi dawi na tayo po'y magpapasalamat po, mas lalo tayong i-bless ng ating Panginoon. Thank you so much guys at lagi kayong mag-ingat. Don't forget to like, share, subscribe na rin po kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe. Don't forget to hit the bell button for notification para ma-notify ka sa next nating mga videos. Thank you so much guys. Bye-bye po.